Wala na siguro. Kana na mo? Yung lagi pa na?
Oo.
Dako iso. Wa ba ka mo tago? May nakita siyang kasili, mga kapising. Kasili daw. Sana makuha yan, mga kapising. Yay, medyo malalim pala dito. Yay. Sana lang makuha. Grabe talagang galawan, mga kapising. Oh, nakatihaya. Ayun. Tihaya, senyor. <laughs> Grabe galawan talaga. Napa?
Naam ok ok magamay. Di na ang angon ang panag gamay-gamay po kasi eh.
Oo. Hirap ng pinagtaguan ng kasili, mga fishing. Kasi kailangan mong tumihaya para makita siya. You know? Tihaya na yan. Para makita ang kasili. Grabe. Oh. Enggak.
Ok ok mga
Subukan na naman mga fishing. Grabe. Tihaya talaga. Wag yapon, alanganin jud. Wala na siguro. Kana na mo? Yung lagi pa na?
Oo.
Dako iso. Kuha to ka buhi ka.
Ara po sa po minuto eh.
Alisura mo sa porma. Kinahanglan ka maghajang. Maghajang lagi ka.
Maghajang.
Alisura gitiguanan sa eh.
Hirap ng pisto niya mga fishing. Hirap ng lungga. Kailangan kang tumihaya para <laughs> mapana mo ang kasili. Tapos dito dyan, tapos dyan mga fishing. Oh, ayun. Apa?
Kulog jahon sa. Kahit man birahon.
Tingnan nyo naman pinagtaguan niya mga fishing. Oh. Napakalaking bato. Diyan sa gitna. Pinakailalim. <laughs> Yan na. Kuha na. Ayun. Kuha na mga fishing. Maliit. <laughs> Pero pwede na. Kasili. Kasili. Wanag ka ng hasang-hasang kukuga. Di nakabuhay na. Kuha na hasang makabuhay sa makabuhay na kukuga. Di ka na dyan saman, punit eh. Di lagi na kapaak. Ana. Kung makabuhay ka duwa dyan limbag-limbag ba? <laughs> Ayun. Maliit mga fishing. Pero pwede na.
Gamay niya man dahil Siya.
Kana. Napingi sa panit ba di ay.
Kapit na kasi lagi mabitas. Gawas na siya.
Gawas na.
Oo.
Maliit mga fishing pero pwede na. Tapos kasili. <laughs> Hanggang sa maliit lang talaga. Tulad ng sinasabi ko sa inyo mga fishing. Maliit, maliit muna ang mahuli. Sa sunod nito, malalaki na.
Gagmay sa imong kuhaon ron.
Maliit muna ang kukunin mga fishing, sa sunod <laughs> malalaki na kasili. <laughs> Thank you. Ay, maliit. Sa sunod mga fishing malaki na siguro. Sa ngayon maliit pa. Abangan nyo lang ang malaki mga fishing, dambuhala kasili sa sunod na. <laughs> Okay, thank you.
Ara po na po mo sa pananaw. Gawas.